Mga kasilog, kasama ko na mga aking mga kaibigan. Dito kami sa S M Central. Gumagala. Eto na ako, nasa S M Central na ako. Ay, ako. Iba talaga kausap ng mga to. Sabi sa Harbor, yung ngayon pala sa S M Central. Oh, my favorite, Jer's Grill. Sila! Ang gaganda! <laughs>
Huwag mo na ipopost yan, ah.
Hello!
Huwag ka muna mag-post, ah.
<laughs> Hindi. Tahimik ako dito, ah.
Eh, kung tayo nasa fifty, si Emma nasa eighty. Pag yung tatay niya mainiwan na. Kailangan ko.
Hello! Lourdes Sobrepeña! Dems! <laughs>
Huwag mo na ako sama dyan, punyet.
Si Merly, nakasama ka na kanina pa kahit sa ayaw sa gusto mo, no? <laughs> Hindi kami gutom.
Kasama na ako. Saya. Oh, yeah. Diba? Tama. Meron daw, sakit yun.
Sakit sa singit.
Yeah. Mula dito yan, pababa eh.
Singit, balakang.
Oo.
Side knee.
Bakit? Saan mo nakuha?
Kumain, gagala-gala na lang muna.
Pagkain. Hindi kasi ano. Pagkain.
<laughs>
Titingnan niya kasi yung palit daw kasi nagpapamanicure pedicure. Bukas na lang kaya tayo. Ayun pala sila, oh, papunta din doon. Papunta din sila doon. Bagal. Tama. Sabi niya nga, Ma, alam mo ba, sabi niya, pag naglalakad tayo, para maganda.
Kailangan, kailangan pagandahin niya muna yan eh, bago niya i-post eh. Naku, nagmamadali niya sa Beng. <laughs>
Kita mo, wala, oh. Wala, ready na talaga.
Tingin lang. Sa parking area, hanapin ko lang si Boyong. Dami motor. Sa kaya si Boyong.
Ayun, nakita ko na si Boyong. Please, like and subscribe. Pwede pa share na rin. Capili R C. Yeah. Alam niyo na. <laughs>